Pakita ko sa inyo bago kong biling sasakyan. Tingnan natin sa loob. Ay, nandito yung may-ari pala. Hindi ito akin, sa kanya to. Kana.
Mo to yung gilikayan.
Nya kana si kuan kay sili kanang kauban.
Hoy! Ay, pabidyo kay Marites me.
So, ayun guys. Uh, sa oras na to, ay papunta tayo sa meeting place namin ng aming mga batch kasi nga meron kaming konting salo-salo at kumbaga uh, meeting na rin ng aming batch kasi nga po uh, ngayon lang kami magkita-kita uh, for the first time since uh, two thousand three two thousand four. So batch namin is two thousand three two thousand four. Bale, dalawang dekada ngayon. So uh, alam naman natin, uh, iba ang pakiramdam ng dalawang dekada na sa mga batch na hindi nagkita-kita. So hindi natin alam kung anong meron sa mga classmate natin na sa muling pagkikita uh, after graduate ng high school, eh, ngayon lang nagkita. Yung uh, kung sa Bisaya pahangop. So
Katong kuan kuno ay talaba kuno kuan. Bitaw ha. Nag-widening daw.
oh, ito na, inaantay. Inaantay na mga batchmate, classmate.
Char. Gibili ng papel to.
Ha?
Kami na gibili ng papel to.
Ah, diri, diri, diri.
O dara.
Oh. Are, diri. Oh, andito na, andito na. Ops, andito na.
Hi!
Oh, promise. Nyala ba ya?
So ito lang, G C na ho.
Oh.
Ay, wa kay uyab-uyab unay maguban-uban ini ulit nimo.
Oh.
Hi!
Oh, hangop, hangop, hangop.
Hi! Hello, oy, mga datuan naman na nila.
Hi.
Oh.
Uy, naghuwat yung mini mo, dam.
Ah!
Lagi.
Lumboy ra may hungda.
Naisip mo yung bloopers ba?
Ah!
Saan magkaglumboy oy? Di ay nanuroy di ana.
Ya kan gusto na ni karon di ugasan.
Hmm. Ah! Yeah. Ah!
No paha oy. Si Luciana.
Ay! Ako na.
Ay, si Alma wala kaila.
Oy, wa ka kaila na ha.
Hoy, gupahan naman nimo oy.
Nakaila ka ba nimo?
Naggupahan jud.
Pag sure oy.
Naggupahan na jud ka, dunya na jud ka.
Jesus.
Oh, si Nisita na. Ay, Nisita noon.
Dara ikaduhang kunya.
Nauwa mo kung sa may angga ko na ito ani.
Nis. Gupahan na nimo oy.
Kay masuko man na madam.
Muta oy, mauwaw.
Dam.
Oy, baho ra ba ming singot?
<laughs> Si masuko og inog madam. <laughs>
Ay, mura madam diha. Ay, si kuan diha kay gipaningot ra man na siya.
Ay, gudi ko kapalit biskwit do.
Wow, nasilaw lagi mo. Sige dani.
Why biskwit ni?
Asa man ka trabaho?
Naghuwat gani mini mo.
Yon, nagkatapok-tapok yung mga batch two
Ah, bahala magpanamot.
Gamay may gagmay sa
thousand three two
Oy,
ito.
thousand four.
tuna na pa.
Oh. Mayo ni kinay tindog na nanlingkod.
Ano yun ko na?
Mm.
Ay, bana diha ko makita na tong.
Sinugba do.
Ya ako.
Sa lahat ng mga content creator, kagaya ko small content creator, nagbunga na yung paggagawa ko ng content. So guys, oh, pakita ko sa inyo bago kong biling sasakyan. Tingnan natin sa loob. Ay, nandito yung may-ari pala. Hindi ito akin, sa kanya to. Kana.